Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa 2024 ang mga taong ipinanganak sa taon ng Tigre ay pagpapalain ng magandang kapalaran, ngunit maaari ring makaranas ng hindi magandang swerte. Halimbawa, maaaring sila ay magsumite ng isang kahanga-hangang ulat sa trabaho, ngunit maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa mga kasamahan sa trabaho. Posible rin na makaranas sila ng mas maraming presyon mula sa kanilang mga kakumpetensya. Halimbawa, maaaring makaranas sila ng matinding kompetisyon sa pag-aangat ng kanilang karera o sa pagkuha ng mga malalaking proyekto. Mahalagang magkaroon ng libangan o lumahok sa mga kawili-wiling aktibidad upang maibsan ang presyon at hindi ito makakaapekto sa kalusugan. Sa aspeto ng yaman, karaniwan silang magkakaroon ng masagana na pamumuhay. Ngunit mahalagang hindi maging sakim sa paggawa ng mga pamumuhunan. Halimbawa, mag-invest sa mga siguradong bagay at iwasan ang sobrang mapanganib na pamumuhunan. Ang mga single ay maaaring umibig sa isang tao, ngunit ang relasyon ay maaaring hindi umunlad ng maayos at maaaring humantong sa hiwalayan. Halimbawa, maaaring magkaroon ng mga pagkakaiba sa mga pananaw at interes na maaaring magdulot ng pagkakalabuan. Upang mapanatili ang isang masayang pagsasama, ang mga may asawa ay dapat na panatilihin ang makatwirang distansya sa ibang kasarian. Halimbawa, ang pag-iwas sa sobrang pagiging malapit sa mga kaibigan o katrabaho ng kabilang kasarian. Mahalaga rin na magkaroon ng mabuting komunikasyon at pag-unawa sa iyong kapareha upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan o pagseselos. Sa kabuuan, ang taong 2024 para sa mga ipinanganak sa taon ng Tigre ay puno ng mga hamon at oportunidad. Ang pagiging handa at pagkakaroon ng positibong pananaw ay mahalaga upang malampasan ang mga ito. Sa 2024 ang mga manggagawa sa opisina ay magiging matagumpay sa kanilang mga gawain. Mahalaga ang pagpapakita ng kahusayan at dedikasyon sa trabaho. Halimbawa, ang pagtatapos ng mga proyekto sa itinakdang oras at pagbibigay ng mataas na kalidad na output. Mahalaga rin na magkaroon ng magandang relasyon sa mga katrabaho at mga kliyente. Halimbawa, ang pagbuo ng positibong ugnayan sa pamamagitan ng magandang komunikasyon at pagiging mapagkakatiwalaan. Ang mga negosyante ay maaaring makaranas ng isang kumikitang taon. Mahalaga ang pagiging maingat at matalino sa pagpapatakbo ng negosyo. Halimbawa, ang pagtuon sa mga bagong oportunidad sa merkado at pagpapabuti ng serbisyo o produkto. Ang pagkakaroon ng malawak na network at magandang relasyon sa industriya ay mahalaga rin. Halimbawa, ang pakikilahok sa mga seminar at networking events upang palawakin ang iyong koneksyon. Sa 2024, ang mga taong ipinanganak sa taon ng Tigre ay maaaring magkaroon ng walang alalang buhay pinansyal batay sa kanilang kita mula sa trabaho. Halimbawa, ang pagiging masinop sa gastusin at pag-iipon ay magdudulot ng mas matatag na pinansyal na kalagayan. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng matalinong diskarte sa paggastos. Halimbawa, ang pag-invest sa mga long-term na savings plan tulad ng retirement fund o health insurance. Para sa mga negosyante, maaaring ito ay magiging isang kumikitang taon. Mahalaga ang pagiging maingat at mapanuri sa paggawa ng mga pamumuhunan. Halimbawa, ang pag-iwas sa mga high-risk na investment at pagtuon sa mga stable at proven na market. Ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa pinansyal na pamamahala ay mahalaga. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng emergency fund para sa hindi inaasahang pangangailangan. Halimbawa, ang paglalaan ng isang bahagi ng kita para sa emergency savings. Ang paggamit ng mga financial tools at resources ay makakatulong sa mas epektibong pagpaplano ng pananalapi. Para sa mga may regular na trabaho, mahalagang magkaroon ng side income para sa karagdagang pinansyal na seguridad. Sa kabuuan, ang 2024 ay maaaring maging isang taon ng pinansyal na katatagan at paglago para sa mga ipinanganak sa taon ng Tigre. Basta't sila ay maging maingat at matalino sa kanilang mga pinansyal na desisyon. Sa 2024, ang mga single na ipinanganak sa taon ng Tigre ay maaaring makapagsimula ng bagong relasyon. Subalit, kinakailangan ng dagdag na pagsisikap upang mapanatili ang relasyon. Halimbawa, ang pagkakaroon ng sapat na oras at atensyon para sa kanilang partner. Mahalaga ang komunikasyon at pag-unawa sa pangangailangan ng bawat isa. Halimbawa, ang pagiging bukas sa pag-uusap tungkol sa mga hinanakit o problema sa relasyon. Ang pagbibigay ng sapat na espasyo at respeto sa isa't isa ay mahalaga rin. Halimbawa, ang pagrespeto sa personal na oras at libangan ng bawat isa. Para sa mga may asawa, mahalagang panatilihin ang katapatan sa kanilang pagsasama. Iwasan ang mga tukso mula sa labas. Halimbawa, ang pag-iwas sa sobrang pagiging malapit sa mga kaibigan ng kabilang kasarian na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging supportive sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa ay makakatulong sa pagpapatatag ng relasyon. Halimbawa, ang pagiging cheerleader sa mga mahahalagang hakbang ng isa't isa sa karera o personal na buhay. Para sa mga mag-asawang may anak, mahalagang maglaan ng oras para sa pamilya. Sa kabuuan, ang 2024 ay magiging isang taon ng pagsubok at pagpapalago ng relasyon para sa mga ipinanganak sa taon ng Tigre. Mahalaga ang pagiging matatag at mapagmahal sa bawat yugto ng kanilang pagsasama.
Sa 2024, ang mga mag-aaral na ipinanganak sa taon ng Tigre ay maaaring makaharap ng ilang hamon sa kanilang pag-aaral. Hindi ito magiging madali, ngunit may mga paraan para mapagtagumpayan ito. Halimbawa, ang pagkakaroon ng maayos na plano sa pag-aaral upang maging organisado at epektibo. Mahalaga ang pagdalo sa mga professional na klase o seminars upang madagdagan ang kaalaman at kasanayan. Halimbawa, ang pag-enroll sa mga online courses na may kinalaman sa kanilang kurso o interes. Ang pag-iisip ng sariling diskarte at pagiging independyente sa pag-aaral ay kritikal. Halimbawa, ang pagbuo ng sariling pamamaraan sa pag-review o pag-aaral. Ang pagkakaroon ng study group o pag-aaral kasama ang mga kaibigan ay maaaring maging epektibo. Halimbawa, ang pagbuo ng grupo para sa pag-aaral ng mga mahihirap na paksa. Sa pangkalahatan, ang 2024 ay magiging isang taon ng pagharap sa mga akademikong hamon para sa mga mag-aaral na ipinanganak sa taon ng Tigre. Ang pagiging masipag, organisado, at handang matuto ay susi sa kanilang tagumpay. Sa 2024, ang mga taong ipinanganak sa taon ng Tigre ay maaaring makaranas ng mas mataas na presyon na maaaring makaapekto sa kanilang mental at pisikal na kalusugan. Halimbawa, ang stress mula sa trabaho o personal na buhay ay maaaring magdulot ng pagkapagod o pagkabalisa. Mahalaga ang pag-aaral kung paano mabawasan ang stress. Halimbawa, ang paggawa ng mga relaxation techniques tulad ng meditation o yoga. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagpapabuti ng pisikal na kalusugan at pagbabawas ng stress. Halimbawa, ang pagtakbo, paglangoy, o pagbisita sa gym. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng sapat na oras ng pahinga at tulog. Halimbawa, ang pagtulog ng hindi bababa sa 8 oras bawat gabi at pag-iwas sa pagpupuyat. Ang pagkain ng balanse at masustansyang pagkain ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Halimbawa, ang pagkain ng mga prutas, gulay, at pag-iwas sa sobrang asukal at processed foods. Sa pangkalahatan, ang 2024 ay magiging isang taon kung saan ang kalusugan ay dapat bigyan ng espesyal na pansin. Ang pag-aalaga sa sarili, pisikal man o mental, ay mahalaga para sa pangmatagalang kagalingan. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.